SUP o Single-Use Plastics. BAW. Madaling gamitin at makikita kahit saan. Tuwing namamalengke at ang eco bag na kalimutan, wala! Mayroon ka ng instant lalagyan. Mapakarinderya, panaderya, at kahit nasaan pa, makikita mo ito gamit-gamit ng masa. Single-use plastics. Madaling gamitin at makikita kahit saan. Ngunit, tunay bang nakakatulong ito sa bayan?
Single-use plastic, yung paggamit mo minsan tapon mo, yun ang isang medyo nakakadami ng basura.
Sa inilabas na resolution ng National Solid Waste Management Commission, ang mga sumusunod ay itinuturing na unnecessary single-use plastic. Ayon sa General Service Office, aabot ng 580 tons ang nahakot na basura sa araw-araw dito sa lungsod ng Baguio. Kung imumultiply mo ito by 7, nasa halos 4,060 tons per week ang naproproduce na basura ang Baguio. At hindi lang yan, dahil inaasahang darami pa ito ngayong holiday season. Kung atin ding matatandaan na noong 2011, kasabay ng pagbugso ng Bagyong Mina, ay nagkaroon ng trash slide sa isang dump site sa Irisan. Sa kasamaang palad, 5 tao ang nasawi. Ang mga basura rin, lalo na ang single-use plastics, ang sinasabing dahilan ng malimit na pagbaha sa City Camp Lagoon. Upang hindi maulit ang ganitong trahedya, ay may mga ordinansyang binuo ang lungsod ng Baguio. Isa na rito ang Plastic and Styrofoam Free Baguio Ordinance na nagbabawal sa paggamit ng mga plastic bag at styrofoam containers sa mga paaralan, government offices at business establishments. Bukod pa rito, may ginawa ring memorandum na nagbabawal ng SUP sa City Hall.
As an observation, para kung anong nangyayari sa City Hall, incorporate muli sa gagawin amendment na ordinance o bagong ordinance.
Dagdag rin ng General Service Office.
But practically, paggamit ng plastic, hindi naman talaga bawal eh. Lalo na yung pwede mong gamit-gamitin, di ba? Ang binabawal lang talaga yung single use.
Maliban dito, mayroon ding mga non-government organizations na tumutulong at sumusuporta sa pagbawas ng mga basura. Isa na rito ang Zero Waste Baguio.
Zero Waste Baguio is, well, actually we are all volunteers here. We are a group of advocates. And we volunteer to To do mostly IEC regarding transitioning to a zero waste lifestyle. We go around the schools, ganon, business enterprises para i-explain kung bakit kailangan tayong mag-shift from single-use plastic to a more sustainable means of yung packaging na materials. Pangalawa, to inform people of the amended law. Ito yung Extended Producer Responsibility, RA 11898. It is still the responsibility and accountability of the business enterprises, the corporations, to sustainably handle or manage yung waste from their products.
Nabanggit rin na kailangang pagtuunan ang proper waste segregation.
Yung segregation, hindi naman talaga masyadong systematized. The barangay must come up with a system na yung biodegradables ninyo, wag nang isama sa collection time.
Sa isang barangay ng Baguio, may ginawa na rin ordinance upang makatulong sa pag-segregate ng basura.
Meron kaming solid waste ordinance regarding the use of transparent plastic bag. Supposedly, ang mga garbages ay segregated. So once it's in the black bag, hindi mo makikita. May mga naka-assign na officials sa mga collection points. So they can see right away kung transparent yung bag. Pag black, pinapabalik namin.
Hinihikayat naman ni Baguio Market Vendors Alliance Consolidated Attorney Zosimo Abratique ang publiko sa paggamit ng mga reusable containers at bag sa pamamalengke. Dagdag rin niya na bigyan ng paalala ang mga darayong turista sa Baguio ukol sa mga nabuong ordinansa. Payo naman ng GSO,
It is about time to act now. And it involves a concerted effort of all sectors of society.
convenience. Ayon sa aming mga nakausap, yan ang isang dahilan kung bakit mas marami pa rin ang gumagamit ng mga single-use plastic.
It's very challenging, but let's not give up because that's our purpose in life, to make this world a better place. We are stewards of Mother Nature.
SUP o Single-Use Plastics, BAW. Isang imbensyong kamangha-mangha at mapapakinabangan talaga. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang labis na paggamit ay nagdulot na ng kapahamakan. Laging tandaan na sa bawat tapon ng basura sa lansangan ay may kaakibat na parusa ng kapaligiran sa kasalukuyan. Kaya maging responsable tayong mamamayan dito sa ating syudad at panatilihin ang ganda nitong walang katulad. Sa ngalan ni Justin Plana, Kyle Marquez, Adrian Mas, Trisha Jane Ngaya at Nico Gatchalian, Joshmin Castaño, nag-uulat.